Pwedeng mapigil ang Pasko.
Sorry. Tissue mo. Tsaka.
John, John, John!
Ayan, dead man na. Tsaka oh. Ayan. Okay, syempre, di ba, tuloy-tuloy ang Pasko.
Yes, tuloy-tuloy ang Pasko, hindi pwedeng mapigil yan. Ano man ang mangyari, hindi pwedeng mapigil ang Pasko. Napakahalaga ng selebrasyon na yan.
May Christmas plans ka na ba?
Christmas plans, the usual. Gusto ko mag-celebrate ng Pasko kasama yung buong pamilya ko. Yung konkretong plano pa kung saan kami pupunta, hindi pa namin alam. Pero definitely, aalis kami ng bansa para makapagpahinga.
Napaiyak niyo ako kahapon ha, yung pagbabati. Grabe, it's a magandang message ang binigay niyo.
Oo, ano yun, kailangan ibigay natin yun sa madlang people lalo na para makagaan ang pakiramdam nila, makakuha sila ng inspirasyon para doon, mula doon. Yung pagkakasundo-sundo, napakalaking bagay lalo na sa panahong ito na napakaraming di pagkakaunawaan, na napakaraming tao, napakaraming mga, di ba? Ang gulo-gulo ng mundo. So, sa munting paraan man lang ng pagpapakita namin ng pagkakasundo-sundo, makadagdag kami sa mga magagandang nangyayari sa Pilipinas lalo na.
Yung reconciliation na yun, how did it come about?
We accidentally bumped into each other a couple of weeks ago. Tapos sobrang, it was magical, it was very sincere. Wala lang, nagkita lang kami. Tapos sabi lang ni Coleen, "Magbati na kayong dalawa." Nagyakapan na kami. Oo, hindi siya pinilit, parang bigla kami nagkita. Tapos naramdaman na lang namin, halika, magyakapan na tayo. Oo, tapos na to. Tapos right after, pagkahiwalay namin, pagsakay na pagsakay ko ng kotse, nag-text na kami agad.
Agad.
Tapos hindi na nahinto yon. Araw-araw nag-uusap kami. Ayun, parang, yun lang, ang sarap sa pakiramdam. It felt so good.
Vice, gaano katagal kayo hindi nag-usap ni Billy?
Sabi niya 3 years, hindi ko rin naman napansin. Oo. Pero sa gitna ng mga 3 years, may mga attempts na mag-usap. May mga attempts na maayos yung mga hindi maayos.
Pero hindi pa panahon.
Oo, hindi pa panahon. Sabi ko, hintayin natin yung panahon. Huwag nating ipilit. Huwag tayong magpa-apekto sa ingay ng paligid. Kailangan yung decision na to manggaling sa ating dalawa, hindi manggaling sa kung kanino man.
Okay ka na.
Vice, ano Christmas wish mo this year?
Christmas wish? Peace for everyone. It sounds cliche, pero at this point sa buhay natin, yun ang kailangan natin. Peace and healing for everyone.
Siguro last na lang kasi namimiss ka ngayon MMFF, wala ka this year.
Oo, pero ano no?
Sa mga namimiss, nakakamiss sa'yo sa MMFF.
Sa mga nakakamiss sa akin sa Metro Manila Film Festival, maraming maraming salamat po. Pero marami namang nakalaan na mapapanood natin ngayon. Sama-sama po tayong suportahan yung mga pelikulang yun.
Anong pasabog next year, Meme?
Next year, ay, tapusin muna natin na mapayapa ang taon na ito. Tapos next year, saka natin siya harapin. Ang dami-dami nangyayari ngayon. Kaya kailangan tapusin lang natin muna siya ng matiwasay.
Okay,
Thank you very much. Merry Christmas to everyone.
Merry Christmas.
Thank you.
Thank you.